Hello guys, for today's video, tutulungan ko po si Mama at maglako nito kasi po wala po akong pasok ngayon. Bibentahan ko po muna si Nanay Linda. Ayan.
Ano yan? Ha?
Isa lang po.
Oh, isa.
Isa po, isa po, sampu.
Oh.
Ang dalawa po.
Sige na, sige na. Oh,
Ilan po kunin niyo?
Magkano ba yan?
Ngayon po, pang dalawa po, 20. Pang tatlo po, 30.
Tagsasampu ang isang tuhog. Sabihin mo, oh. Oh, dalawa lang kami ni Nanay Marlene. Tag-isa kami, oh. Oh. Hindi yan kakain. Ah, kasarap naman pala niyan. Very good. Sino nagluto nito?
Si Mama.
Ano to? Anong klase to? Anong pangalan nito? Karyoka?
Kalimutan.
Ano? Ano to, karyoka? Asan ang kahira si Margel? Dapat dyan ang pera kay Margel.
Oo, yan sa bag.
Kunin mo. Bilis, buksan mo.
Bilis! Ayan. Asus.
Puno na? Ha?
Wala pa po.
Ah, wala pa?
Ah.
Sara mo na.
Sige na, sigaw ka na. Karyoka. Sabi mo, Karyoka ang pangalan nito, hindi si... <laughs> Sige na. Buhay na mano kami?
Po.
Buhay na mano? Oh, kami. <laughs> Sige na.
Bili na po kayo. Bili na po kayo. At guys, pupunta naman tayo kay Ate Lorraine. Ay, pupunta natin siya. At huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-follow kay Lorraine. Inyo. Ako, pupunta tayo kay Ate Lorraine. Opo, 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 Ate Lorraine. Bentahan kita.
Hello po. Ito. Pang isa, 10. Pang dalawa, 20.
May barya.
Basta bili ka. Ilan?
Wala.
20, dalawa.
May barya ka. 100 pera ko.
Basta 20.
Punta dito mamaya. May barya ka.
Tapos bebentahan na po natin si Nanay Pasita. Bili na po kayo. Bili na po kayo. Ito po luto ni Mama. Bili na po kayo. Bili na po kayo.
Kaya mo ta?
Opo. Pang dalawa po, 20.
Ang galing naman ng tindera.
Dali lang. Bili ako.
Mahalaga ako, te.
Dali.
Tandaan ko na, te. Bitbitin ko na lang.
Saglit, saglit. Eh, ano ko.
Baka uulan.
Saglit lang ha.
Yan guys, may binibintana tayo na nakatatlo na tayo na bumibili sa atin.
Ah, Marky. Pabiling dalawa, Marky. Magkano?
20 po.
Dalawa, 20?
Opo.
Ah, sige.
Walay tawad.
Kuha plato. Ah, lagay dito, Marky. Yan, salamat. Ito, Marky. Oh. Yan. <laughs> Ah, yan, sa'yo na.
Gi, buksan mo.
Ang ganda naman ng ano nila. Taga ano ng binta.
<laughs> May tagadala ng. May sekretary ka pala dyan eh. <laughs>
Sekretary, pero hindi marunong magbukas ng bag. O, sara mo na. At puntahan po natin si Nanay Marlene.
Aga ng merienda ni Kuya Aaron ah.
Puntahan po natin siya. Ayun po. Saging. Saging na may stick. Nilagyan lang siya ng saging na may harina, tapos may itlog.
Itlog, magkano yan? Ayan po, pang isa lang po. Sampo. Pag isa po, sampo, pang dalawa. Po.
Ah, yung ano. Baruya ba yan?
Maruya.
Ay, ano,
Ah, ng ano?
Magkano to? Lengkay, gusto mo to?
Pang dalawa po, 20.
Nay, oh.
Ay, 30 po yan.
Ay, banana cue?
Uy, paano mamili ka?
Ano ba yun?
Pagkain.
Banana cue.
Oh.
Ah. Ano?
30 po yan.
May saging.
Lengkay, gusto mo to?
Nanay Marke, may saging, may ano.
Ha?
Yan guys, nabenta na natin sila.
Yaman ata si Ate mo Maylin, kailangan.
At ayun pa po. Kuha pa po sila ng yan, itong bayad.
Ha?
Hintayin lang po natin sila.
Kaya pag video mo, sumagsak pumunta dito.
Masarap, masarap.
Nakita ang video mo.
Pastor, masarap ang luto niya, hoy. Marke, masarap.
Si mama po nagluto niya.
Dati, Marke, sa Samar, nagluluto ako.
Sabi niya, nakita ko ang video ni Pastor. Kaya pumunta ka.
Nagluto ako balunos, nagluto ako banana cue, kamote cue, nagpi-fishball ako, nag-hot cake, nag-scramble, gumagawa ako ng ice drop, ice candy. Nako. Pagkatapos ko yun, gagawa ko banig, salukot.
Ay, Marky, dami mo ng ano.
Isa na lang po.
Ayan,
Magkano yun, may Marky?
Salamat.
Ayan.
Magkano yun, may Marky?
Ah, ayun, pang dalawa, ayun. 20.
Pang dalawa, 20. Pag isa na lang, 10 na lang.
Isa lang. Isang aji. Di, wala pa. Ito po. Meron. Ayan guys, babalik na tayo kay magluluto pa si mama. Yan. Babalik na tayo sa bahay. Paubos na po eh.